Good morning, good morning, good afternoon, good evening. Alright, kaibigan, kung saan ka mang sulok sa mundo, kaibigan, I wish you well. Alright, kaibigan, before natin simulan, be grateful. Alright, welcome to the Parking University. Dito ngayon tayo sa Park University, kaibigan. Nakaparking pa rin tayo dito. Okay, so yung topic na ito ngayon, kaibigan, ito yung medyo sensitive itong topic, kaibigan. Kasi most likely, um, ayaw natin itong pag-usapan. Pag tayo ay nag-iinuman, kung tayo ay nagkikita sa mga kaibigan, or it could be sa Uh, sa family, pag kumakain tayo, ayaw natin itong pag-usapan, kaibigan. Ito ay about pera, okay? Money is energy. Okay, so may explanation dito, kaibigan, na lahat tayo, uh, we are composed of energy, okay? Energy cannot be created or cannot be destroyed. So kahit itong upuan natin dito, kaibigan, uh, ito ay uh, composed of energy. Itong hangin, energy. Uh, uh, kung ano yung um, pag-iisip natin, nasa energy din yan. Yung pera, kaibigan, it's energy. Okay, so bakit um, bakit uh, tawagin natin tong pera is energy, kaibigan? Kasi para natin malalaman natin tong psychology or uh, parang principle, uh, paano nga ba to uh, laruin daw ang, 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 ang buhay. Okay, bakit may mga tao na madaling makahanap ng pera at saka may mga taong parang struggle talaga na napaka, uh, napakahirap uh, hanapin yung pera. So very interesting topic to. Ito yung uh, um, inano ni uh, mayroon akong na, na nabasa ni uh, uh, The Science of Getting Rich, kaibigan, na ang pera, uh, ito rin yung sabi ni Joe Dispenza na uh, we are composed of energy and pera, uh, money is energy. Okay, so so nag-aaral tayo sa high school, elementary, high school, college, mayroon tayong subject na mathematics, numbers. Uh, pag uh, dating natin sa college, kung ikaw ay uh, nag, uh, mayroon kang subject na accounting, uh, we, we are learning about numbers, money, but uh, hindi natin nalalaman na yung money pala or pera is just energy. So kung malalaman na natin yung uh, uh, basic principle nito, paano mag-work tong energy, paano ma, ma, makaka-attract tayo nitong energy, then we could attract money also. Wow! Napaka napakagandang uh, napakagandang ano to, kaibigan, napaka na, napakagandang uh, topic to, uh, kung malalaman lang natin uh, bakit uh, bakit energy yung yung pera. Okay, so 'di ba kung tayo ay nagiinuman sa barkada natin o kahit kumakain tayo sa sa pamilya, most likely hindi natin maririnig itong pag-uusap about pera. Okay? Parang napaka napaka secret itong pera. Bakit hindi to uh, dinidiscuss natin? Kung tayo ay nasa kainan, it could be uh, uh, or kaibigan, so most likely um, ang pinapag-usapan, it could be someone else's life, or it could be chismis, or it could be anything. So um, we seldom talk about uh, money. So ganito daw yon. So since uh, energy ang ang pera. Okay? Since since energy ang pera, there is a frequency daw kaibigan na sa atin na po, na para ma-align tayo sa frequency sa money, at saka kung align tayo sa frequency dyan, madali natin itong masagap or madali natin itong mahagilap itong frequency na ito. For example, gusto tayong makinig ng A M or F M. So, kung maka-tune in tayo sa F M, maka, makarinig tayo ng mga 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 F M na mga ano, mga mga music kasi doon tayo naka-tune in. So kung maka-tune in tayo sa frequency sa money kaibigan, madali daw natin itong masagap tong pera. Wow! Wow! Dito lang natin itong matutunan sa sa kalsada or Parking University kaibigan. So, okay? So, bakit tinatawag ang pera is energy? Kasi kaibigan, kung tayo ay mayroong bibilhin, it could be candy yan, it could be uh, cellphone, it could be sasakyan, it could be bahay. Um, kung ikaw ay bumibili, it, this, that's because it's your emotion, okay? So yung emotion mo gusto, kasi gustong gusto mo yung bilhin. So dahil emotion yan kaibigan, it's energy. Emotion is energy. At saka kailangan mo lang siyang mabili yung gusto mo through money, through pera. So that's why kung may emotion ka para bilhin mo yun, uh, using that money, that's why money is energy. Wow! Di ba? So mostly uh, ito pa, um, ito pa yung ano natin sa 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 pera. Uh, okay. So since paano nga ba tayo maka-align sa sa uh, frequency sa sa pera? Okay, so kung tayo daw ay takot, uh, napakatakot tayong uh, i-spend yung pera natin, napakatakot tayong uh, magbayad sa mga bills natin, nagagalit ka, so uh, worried ka uh, kasi bills na naman. So yung frequency mo dun, for example, ikaw ay worried, for example, ikaw ay uh, uh, angry, ikaw ay takot, so low frequency level ron kaibigan. So pag low frequency level ka, yun din yung most likely ma-attract mo. So kung ang sekreto ni uh, Ken Honda, yung nagsusulat na Happy Money kaibigan, is every time na magbayad siya sa sa bills niya, halikan niya yon at sasabihan niya, ah, thank you, thank you, thank you. Ma electricity bill niya, hahalikan niya, thank you, thank you, thank you. Sa water bill niya, hahalikan niya, uh, sasabihin niya is, uh, thank you, thank you, thank you. So meaning, um, lahat ng money out niya is nagpapasalamat siya, grateful siya. Hindi lang yung money na pumasok sa kanya. Kasi most likely tayo, uh, nagpapasalamat tayo sa pera na na pumapasok, uh, hindi, at, at saka worried ka or galit ka or uh, anxious ka pag may pera na lumabas sa'yo. So napaka aya, napaka parang ayaw mong uh, natatakot ka na ma- mala- mawala yung pera. So since yun yung frequency na pinapakita mo, so kaya daw ma, ma, mahirap uh, mahirap uh, anuhin yung uh, pera or bumalik sa'yo yung pera pag ikaw ay anxious or worried or nagdadalawang isip or takot ka na i-spend yung pera na yon. Pero kung ikaw i-spend mo yung pera na yon at saka grateful ka, i-bless mo that yung pera na yon na lumabas sa'yo, uh, pupunta yan sa ibang tao, sa ibang uh, uh, sektor ng kumpanya, uh, ng uh, ekonomiya, at saka mag-revolve yung pera na yon uh, as a happy money. Uh, yun yung frequency daw kaibigan na naka-align tayo sa energy, sa, sa pera na mas madali siyang uh, bumabalik sa atin. So wow, napaka napaka interesting at saka napaka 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 intriguing to kaibigan, kasi kung tayo ay nasa lamisa kumakain, most likely hindi natin to maririnig sa parents natin, pamilya natin na to talk about money, paano paano mag-ano ng pera. So yung mga tao na nag-uusap nito kaibigan, they talk about money, so they are the most likely the people kaibigan na nagiging successful or mas madali nila makuha yung pera, kasi kung ano daw yung pinofocus natin, kung ano yung uh, palagi nating uh, palagi nating uh, pinofocus, uh, binibigkas sa bibig natin, most likely yun yung magiging uh, attract natin, kasi uh, likes attract likes kaibigan. So um, it's a law of universe, uh, likes attract likes. So kung ano yung palaging iniisip mo, kung nag-iisip ka pa palagi na na mahirap uh, hanapin yung pera, yun yung ma-attract mo. Pero pag maisip ka palagi na yung pera is madaling mahanap at saka yung pera is madali lang siyang uh, madali lang siyang ma, ma bumabalik sa'yo, most likely maka, makapag, mas uh, yun yung frequency na andun ka, and most likely madali, uh, madaling yung pera na bumabalik sa'yo rin. At saka may isa pa, isa pang ano nito kaibigan, pag tayo daw ay nag-hoard ng pera, nag-hoard ka ng pera kasi takot ka na mawala ng pera, um, yun yung frequency na low frequency daw yun kaibigan. Kasi once takot ka na, na mawalan, yun yung attention mo, doon yung focus mo. So meaning um, the universe will see that na uh, ibibigay yan sa'yo. Kung worried ka, then worried, worried uh, din ma, yung ma-attract mo. So that's why we should align daw kung ano yung frequency sa happy money. So that's why kaibigan, uh, it's good uh, learning na mayroon pala tong energy ang pera kaibigan. Hindi natin uh, alam na na kung naka-align tayo sa energy or frequency na ito, mas madali nating mahagilap yung pera. Kung takot ka sa pera, if you think money is evil, I think, uh, or kaila, hindi mo kailangan yung pera, um, um, then most likely nahihi, mahi, yung pera hindi lalapit yan sa'yo kaibigan. But if you think you like money, you love money, um, Hindi, ang pera hindi is root uh, of all evil, kaibigan. Pera is just a tool. Pwede natin uh, yung gamitin sa um, mabubuting paraan. So, so if yun yung thinking natin, at so we align the energy of money, we could easily find money daw, kaibigan. Wow, hopefully may natutunan tayo ngayon dito sa uh, Kalsada University, kaibigan. And I wish you well. Close your eyes, open your arms, and not your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world. Sa'yo na yan. Boom, shakala, nagkalakala. See you next time. Babu.